Welcome to Agatha Sari Sari Store. <laughs> Daghanan akong baligya oy. Daghan jud mo palit ba? Kayo, mga lami kayo ako mga gipangtinda. May gani kay gitagaan ko ni Kuya og 100. Pangbayad ra ba yaon tato sa eskwelahan? Pero sagdi lang, ang importante, ginegosyo nako. Ma times 3 man ni. Business minded ba? Break ba ko? Parehas ani oh. Pwede ra nako na ibaligya og tag 5. Idi dako na kay ko ginansya. Pwede ra man na pamahalan kay wala mang ilaing naninda diri ah. Wala ko'y kalaban. Mga silingan, mga silingan, palit na mo, abri ng gamayng tindahan. Kay sabi, hugaw man kaayo akong tindahan oy. Manilig sa siguro ko diri ah. Kay ana baya to si teacher nga cleanliness is the best policy. O di ba? Hawda gyud na ako oy. Naa gyud ay ko'y pagka business mindset. <laughs> Oh, tan-awa oh, gwapo kaayo. Agatha Sari Sari Store. <laughs> Pero og utangon, masira-sira store gyud ne. Pero kay business minded man ko, dili ko magpautang, ugma na. Pero kay dili man mahurot ang ugma, so walay utang. <laughs> Be, magkuha sa kog silhig, kay silhigan ako ni akong store. Og mahinlo ni, daghan na kay kog customer. Bidaw be, murag hugaw sa sulod, hinluan ako be. Hinluan na sa ako ang tindahan oy. Naa na jud ko'y customer karon kay ganahan man na sila og hinlo ang tindahan, ganahan po na sila mo palit. Asa naman tong mga customer diri ah oy? Kulang pa siguro tog singgit ba? Palit na mo! Abri ng Agatha Sari Sari Store! Barato ra ta diri!
Hala, naa lagi bagong tindahan diri abay. Time pa, likod pa lang daan. Si Agatha man gid ni bay. <laughs> Kini, barato ra ni kay kaila ra man. Ayo.
Uy, naa na customer bay. Eh, bunok!
Ha, hi Agatha, nagnegosyo ni karon?
Siyempre, business minded gug ko, dili pareha nimo.
Ah, okay ra man ko kay wala mo ko nagdali kay dato.
Ngi, wala daw nagdali og kadato, pero na-stress na ito kay walay kwarta.
Magpataka, mao ganihan niya ko diri kay mopalit ko sa imong tindahan. Di na hinuon ko mopalit ron.
Ay, <laughs> ali oh, lablab man gud ako na mga customer good. Kay ana pa sila, customer is always right.
Aw, naa ra man day na.
O sige, unsa may palito nimo ho? Naa ko'y Super Crunch diri, pula o green. Naa pud ko'y ampaw, naa pud ko ani nga biskwit, tapos kani lami-lami pud ba yan eh. Asa man nimuha ani? Baratuhay lang ta dire. Unsa man, mutan-aw ra ka?
Nya kini, tagpila man eh.
Tag 20.
Ay, mahal. Barato ra man gud sa tindahan ba? Tag G's ra.
Idi didto na lang ka mo palit, magbuot man ka, ako man ang tindahan.
Unya kini mga super crunch, tagpila daw ni.
Tulo 20, barato na lang gani kay na.
Ngi, buraot. Mura man kag DPWH, buraot.
Ay, pagbuot, kay ako ni negosyo, kay nagdali kog kadato. Pila man day budget nimo, Hok? Kay pahangyon na ka, kay ikaw bitaw akong una nga customer.
5 ra akong budget. Naay tag 5 diri ah.
Ah, gamaya ra pud ana imong budget oy. Pero sige na lang, na ako'y tag 5 dire.
Asa man ana daw?
Kini oh.
Ha? Tambis, libre man sa mua ba?
Hayahay na gani kay ka, kay tag 5 ra akong baligya sa imo ana. Tag 15 ba yung buhok ana? Unya, sa Korea pa na ko nagigumpra.
Eh, tikasanan nimo Agatha oy. Mahal may kag baligya nga barato ra man na. Unya, wala pa jud kay tax no.
Nganong mubayad makog tax nga karon pa man ko nagnegosyo.
Gini lang oy, papalitan lang ko ng tambis nimo. Unya ni asin.
Wala na libre asin kay layo kay tagdagat, kalas kay asin. Oh, ang pina 5 nimo. Oh, ang bina.
Ngi, daot man ni Agatha oh, kagiron.
Maura na'y tag 5 kay ang mga dili daot, mga mahal ne katong tag 15.
Mahintang mapugo ka oy, overprice ra kay ka.
Palayo sa pugok, magbuot man ni si Bunhok nga mao ni ako ang baligya. Pero nahalinan ako, imbis tag 5-5 ang tambis, nahimo nag isa 5. <laughs> Grabe ka business minded, madato jud ko ani.
Hala, nag-abri na jud ang gamay nga tindahan, bay. Unsa na nga tindahan? Agatha Sira-Sira Store. Eh, dali ra ni magsira. Dulon daw nako ni be, kay murag barato ni ba kay naa sa suok daw be. Ayo, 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 ayo.
Unsa man?
Eh, naa di ay tao.
Ay lisod pag walay tao, naa gani tindahan. Pero unsa ya tuwa, sir?
Yote, nduta diri mo palit oy. Wa pa gani ko ka-graduate. Sir ni tawag sa kwadriya bay.
Ay syempre, kay customer is always right. Sige sir, pili na sir. Baratuhay ra ta dire. Tarungag pili sir, lami man na tanan.
Kining umpaw, tagpila man eh.
Ampaw, tag 20 na.
Nge, mahala oy. Wa di ni binuok. Kini imong mga super crunch, tagpila man eh.
Tag 10 ang isa. Dato-dato bitaw ka, kaya ra na nimo.
Ay, barato ra gyud di ay bay. Pero kini lang akong tambis kay mao ra may kaya sa budget.
Pila day mong budget?
5 ra gyud tawon.
Ay tama ra jud na sa tambis, tag 5 ang buok.
Nge, isa ra jud mapalit ani ako ang 5.
Ana naman gyud ron sir, wala na may barato karon.
Nge, sige na lang oy. Napay tambis nga mao ba kay porma o tag 5 kayo. Dara bayad o.
Aw, salamat. Balik-balik baya ha.
In your dreams, di na ko mobalik, mapugo ko dira sa imo eh.
Salamat, sir, sa uulitin.
Che!
<laughs> Naka-gis na ko karon bay. Kulang na lang og 90 para mabawi na nako akong 100. Paabot-abot lang. Gwapo man diay ni nga negosyo bay. Kay maglingkod-lingkod ra ka, makakwarta na ka. Kay og na-eskwela ko karon, wala ko'y kwarta. Kay katong 100, ako matong ibayad.
Hala! Agatha Sari-Sari Store? Nag-business na si Agatha ron? Hala! Asa kaya sige kag kwarta bay, daghan kay siyag baligya. Basig pang bayad niya na sa PTA. Hala, iyang ginegosyo. Pero, hala, lami lagi kay na iyang baligya bay. Ang problema, wala lang ko'y kwarta ikapalit bay. Pero pwede na ko nakawaton. <laughs> Tama! Kung bright siya sa negosyo, ako bright sa pagpangawat. Daw bi, basig wala siya diha, akong kuhaon. Hala, patay na si Agatha bay. Unsa may buhaton ako ha para di siya kabantay? Ay, magbangot ko. Ako asang tulison. <laughs> Hurot gyud na imong baligya ron. Pantay lang jud karon. Hurot gyud na mga tinda nimo. Hoy dagan, tulis ni. Ambi imong halin og kining tinda.
<laughs> Sir, ayaw, sir!
Ambi imong tinda og di ka gusto masakitan.
Sir, dara sir oh. Unya imuha na lang po na mga baligyan ako, sir. Ayaw lang jud ko unsa ha.
Ambi, naara man day na. Ay glihok diha ha, ay glihok.
Ah, wala na ko'y ginansya. Mapugok na ko. Pambayad bayad na sa eskwelahan.
<laughs> It's a prank. Ako na ni.
Ah! Kustan! Amin na ako mga baligya ba?